Pasakit para sa mga residente ng Barangay Daraitan sa Tanay Rizal at pati na rin sa mga motorista ang daan mula Marcos Highway Crossing sa Tanay patungo sa Barangay Daraitan na hanggang ngayon ay hindi pa rin naayos ng Rizal Provincial Government. Nangako ang gobernador ng Rizal na si Junjun Ynares sa mga residente ng Barangay Daraitan na ipaayos nito ang nasabing kalsada dahil nakapaglaan na ang Department of Budget ng 168 million para sa improvement ng kanilang kalsada. Ngunit hanggang ngayon ay nagtitiis pa rin ang mga residente at motorista sa kalsadang malubak, maalikabok at kapag tag-ulan ay puro putik. Ayon sa residente ng Barangay Daraitan, halos lahat ng mga nakatira doon ay pagsasaka ang hanap buhay. Malaking tulong sa kanilang kabuhayan ang pagkakaroon ng farm-to-market roads, kung saan sa pamamagitan ng maayos na kalsada, mas mabilis at mas madaling maibababa ng mga magsasaka ang kanilang produkto sa pamilihan. Kung kaya't nagsusumamo ang mga residente ng Barangay Daraitan, Tanay, sana'y magkaroon na ng katuparan ng kanilang kahilingan sa provincial government na ilabas na ang pondong aprobado ng Department of Budget para sa pagpapagawa ng kanilang kalsada.
Ayon pa sa ibang residente, mayroong bahagi ng Daraitan Road ang sementado, subalit nagmula pa ito sa pondo nina Senador Loren Legarda at Jinggoy Estrada kasama si Gibo Teodoro na tumakbo bilang Pangulo. Subalit sa panig ng provincial government, wala pa itong naiaambag para sa pagsasaayos ng 9 na kilometrong kalsada mula sa Marcos Highway Crossing patungo sa Daraitan Barangay proper. Subalit sa panahon ng tag-ulan kung saan tumataas ang tubig, hirap pa ring makatawid ang mga mamamayan sa mapanganib na ilog kung saan buhay ang nakasalalay sa pagsubok na pagtawid.
So ate, halimbawa ang tubig tumataas hanggang dito, ano yung mga na-experience ninyong pahirap, lalo na sa estudyante o sa residente?
Na ano po, yung ano po, yung 'pag tumataas po yung tubig dito lalo na po hanggang dito sa ano namin, hindi po kami nakakapasok ta's, eh, bumabagsak po kami sa exam kasi hindi kami nakakapasok. Ta's 'pag bumabaha dito wala din pong nakakapag-ano na jeep kasi gano'n po yung ano dito lalo na kapag bumabagyo po. Eh, tulad nito po, umano po yung parang gumuho po yung lupa ta's wala pong nakakabiyahe dito. Kahit yung tulay po nasisira po 'yan.
Mhm.
Eh, lahat po ng ano dito ng mga bahay sa tabing ilog inaanod, tsaka po lagi pong may naaanod na mga tao. Hindi 'pag tumatawid po sila na hindi nila kaya.
Ay, may namamatay.
Opo, may namamatay po.
Ah. So ano yan, wala bang ano sa provincial government ito? Ano bang anong plano dito? Wala bang nababalitaan na project?
Wala po, eh.
So parang hindi pa rin pinapansin nila to.
Hindi, kahit nga po malapit na naman yung botohan, hindi po nila inaano.
Hmm. Ah, okey. So, yung tulay na yun, eh, di tanggal yun, eh, 'no?
Opo, 'pag bumabaha.
'Pag malakas ang ulan, tinatanggal ninyo yun. So tulong-tulong kayo nagtatanggal, gano'n?
Opo, mga opo, inaambag-ambag.
Tapos ito gawa ng barangay? So wala pa ring ano ang provincial government?
Wala pa po.
Wala pa ring ambag?
Wala pa rin.
Ah, okey.
Okay.
Pagka tumaas na ho yung tubig na mula na galing doon po, papaano po, ano yung mga pasakit, pahirap na ginagawa sa residente?
Ay, itong mga anak ko hindi nakakatawid. Lalo itong mga anak ko, itong mga apo ko yung nag-aaral, tatlo pa naman na kanyang nag-aaral. Absent yan.
Nagbabayad pa kayo ng bangka?
Ay, ngayon, nagbabayad.
Mhm. Kasi talaga mataas ang tubig.
Pag naman napakalaki ang tubig, dalawang tao lang ang laman ng bangka.
Hmm.
Dalawa rin ang isa sa una at isa sa huli. Gawa ng pagka lumubog ang bangka, hindi mahagip ng tatawag namin bangkero. Katulad nung araw ng mahal na araw, yung may nalunod na dito. Itong ilog na ito. Pero ito lang tao ito kinalunuran. Mahal na araw yung
Sa puntong ito, damang-dama ng mga residente ng Barangay Daraitan na sila ay napabayaan ng pamahalaang lalawigan ng Rizal.
Liano, may nalunod na dito. Itong ilog na ito. Pero ito lang tao ito.
Hindi nakakaano eh. Pag sira ang daan, mahirap po magdala ng mga kalakal. Tapos pag baha, hindi ho nakakaano yung driver kasi taga Daraitan po eh. Pabalik-balik. Wala naman.
Provincial government paano? Kasi sila may dito eh, no?
Ganun lang din po. Kunyari,
Tsaka yung mga local, ano?
ano minsan, lalagyan ng project, ganun, hanggang ganun, ganun lang, hanggang plano, wala naman pong natutupad.
Pero ang palagay
Mhm.
para maka ano po, kahit lumaki ang ilog, makakalabas-pasok ang tao. Kung may aksidente sa loob na emergency, makakalabas. Pag ano kasi malaking ilog na may emergency, hindi pwede magtawid ng bangka at masyadong baka.
Yun nga, yung hirap.
Lalo pag ano, mamamatay na lang dun sa loob.